Di ba guys, ako mas maganda kay Sakmo?
Sakmo, si Aling Maliit mas maganda sa'yo.
No.
Magpapatalo ka ba, be?
Oo. Ay, hindi.
<laughs>
Ako mas maganda kay Aling Maliit.
Oh, pak. Parang ang ganda nga talaga din Sakmo ngayon, hindi ka ma?
Ha? Maganda?
Oh.
Pero ang ilong sarat!
<laughs> Sarat na lang.
Kaya...
Umiyak si Hazel? Bakit kaya siya umiyak? Broken kaya si Hazel? Iniwan kaya siya? Bakit nga ba? Hi guys! Ngayon kasama ko na naman po si Aling Maliit, Sakmo, Hazel at Mama. Oh, ganda-ganda naman Sakmo. Oh, oh, pak, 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 pak.
Hoy, kuya! Kuya!
Oh.
Si, eh, yung, eto, kay Ate Heart yun palawit niya.
Mm, tama ka na Aling Maliit. Mas maganda si Sakmo.
Nanahimik ka lang.
<laughs> Oh, yan, mama, nag-aaway pa ang dalawa.
Oo.
Lagi nag-aaway. Oh, pak. Oh, Sakmo. Model, model, model. Oh, pak, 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 pak.
Hindi naman yung kasama.
Oh, si Aling Maliit naman. Pak, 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 pak. Oh, <laughs> grabe ang ikot ah, pang, pang Miss Universe. Hi, tay. Dito ang tatay. Oh. Kasama ko din si Hazel. Yan, Hazel. Saan ka pupunta?
Magpapaayos ng buhok.
Ikaw, mas saan ka pupunta?
Ba, magpapaayos na ulit ng buhok.
Mm, pak na pak na naman po ang mga senyorita. Let's go, guys.
Di ba guys, ako mas maganda kay Sakmo?
Sakmo, si Aling Maliit mas maganda sa'yo.
No.
Magpapatalo ka ba, be?
Oo. Ay, hindi.
<laughs>
Ako mas maganda kay Aling Maliit.
Oh, pak. Parang ang ganda nga talaga din Sakmo ngayon, hindi ka ma?
Ha? Maganda?
Oh.
Pero ang ilong sarat!
<laughs> Sarat na lang ilong.
Kaya naman sa'yo.
<laughs> Oh, side view, side view, side view. Oh, tangos ah. <laughs>
<laughs>
Ano sabi mo?
Maganda ang ilong.
Ano?
Ama.
Maganda ang ilong.
Ah? Sakmo!
Oo!
Yan, magtain.
Yan, tae. Hindi pala down yun.
Down lang yun. Ano sabi mo?
Maganda ang ilong ko.
Ah, tingin nga, tingin side view.
Eh.
Ayun, tangos ah.
<laughs>
<laughs> Be, magta-tricycle ka gabi.
Oo.
Ay, saan ga? Wala pa naman tricycle.
Ala.
Huwag ka na mag-tricycle, maglakad na lang kasi tayo.
Yun oh. Yun, yun, yun.
Saan ga? Ay, meron nga ito, guys. Sa tricycle po kami.
Kaysa kay Ata.
Finally, nakasakay na nga pala kami sa tricycle. Ay ngayong araw, sobrang init sa amin. Nung nasa kanto na nga pala kami, ayan, sasakay pa ulit kami ng isang jeep. Kasi sa Batangas kami pupunta. Andun ang bagong bukas na salon na pupuntahan namin. O si Aling Maliit, oh, tinatarayan pa ako, oh. Kapag laging magkasama si Aling Maliit at Sakmo, lagi na lang TikTok ang inatupag. Ay, oh, nakatingin pa sa akin si Aling Maliit. Oh, TikTok muna, kahit nasa jeep. Yan, naandito na nga pala kami sa Batangas, guys. Bali, nadaanan nga pala namin ang B S U. Tapos eto, nandito na kami sa lumang palengke ng Batangas. Hinahanap namin yung salon, kaso hindi namin makita. Ay, ang sabi ni ma'am, malapit lang daw sa maker. And finally, nakita na namin. Palengke kami, guys. Nasa palengke po kami, guys. Yan. Tapos eto.
Dito pala yung ano, dito pala yung kanilang ano, location guys, oh. Tapat lang ng palengke, beauty spot, second floor, kaya puntahan na natin. Ano, ready na ba kayo? Yes, let's go. Tara, tara. Guys, opening nga pala ngayon ng beauty spot. Kaya napakadaming balloons at napakarami nilang services na offer sa atin. Kaya tara, pasok na tayo sa beauty spot. Balita ko, malawak daw ang loob nito, kaya pasok na tayo. Aba, sinalubong nga pala kami ng may-ari dito, oh. Hi ma'am, hi sir, hello po. Grabe, pagpasok pa lang, di ba? Welcome na welcome ka na agad dito. Saktong-sakto ngayong summer, guys. Sa gustong magpakulay dyan ng buhok, dito ka na. Para ma-feel mo rin ang summer. Grabe naman, nagulat ako guys kasi sobrang luang pala ng loob niya oh. Di ba may nakalagay, be the best version of yourself, beauty spot. Nandito rin nga pala si Mamiya. Hi ma'am. Sa kanya nga pala kami nagpapaayos ng buhok. Inaayusan niya ang mama, ang mga kapatid ko, at syempre ako. Umagang umaga pa lang, sobrang dami agad tao din eh. Oh, eto mga offers sa kanila. Eyebrow services, hair services, waxing services, nail services, eyelash services. Wait lang, meron pang iba. Naka-promo nga pala ang reband nila for as low as nine hundred ninety-nine to three thousand four hundred ninety-nine pesos lang. Take note, may color promo din sila. Grabe, sulit na sulit ka dito. Pagpasok mo pa lang, ina-assist ka na agad. Ganyan kabait ang mga staff nila. Kaya ikaw, pumunta ka na rin din eh. Maya-maya pa nga lang ay nandyan na si Father. Sana dumami ang customers nila everyday. Oh ma'am sir, ribbon cutting muna tayo. In three, two, one, let's go! Yay! Congratulations po ma'am and sir sa bago nyong salon. Naway dumugin ito ng mga tao. More blessings and good health po sa inyong dalawa. O tara, ituloy na natin tong pagpapa-highlights ko ng buhok. Bali si ma'am nga pala nag-assist sa akin. Sana magandang kalabasan nito. O ang mama nagpapa-treatment na. Ganda. Maya't maya may napasok na customer dito sa kanila guys. Grabe, dinudumog talaga tong beauty spot nila. Bali si Hazel nga pala yung magpapagawa rin ng buhok niya. Kasi tingnan mo ang buhok niya, di ba? Sobrang kulot tapos hindi na straight. Bali ang gagawin sa kanya ay treatment Brazilian lang. Hindi siya totally rebanded kasi virgin hair pa si Hazel. Tapos samantalang ako, eto, medyo kumukulay na yung highlights ko. Ayan, medyo patapos na nga pala after one hour. Tara, tanggalin na natin. Oh, ready ready na talaga sa summer. Feel na feel ang summer. Dito lang yan sa Beauty Spot. Banlaw time! Okay na po ba?
Okay na.
Okay na to. Tara na, uwi na tayo.
Thank you.
Bali, tapos na nga palang gawin ng buhok ko, guys. Yung kay Hazel, hindi pa rin tapos. Hi, ma'am. Thank you po sa pag-invite sa amin dito sa inyong beauty salon. Sobrang satisfying.
Ganda ng buhok mo, pero ako...
Ano?
Ay,
<laughs> Pangit ka pala, be.
Hindi, maganda ako.
Ang ganda ng buhok ng ama, guys, oh. Oh, perfect. Ang lambutan ng buhok mo, ma.
Pero kay Aling Maliit, hindi. Takaw ni Aling Maliit, oh. Takaw, oh. Ay, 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 ay. Aba, nakita ko si Hazel yung inaayusan ay parang naiyak-iyak eh. Bakit ganaiyak ang batang are? Are bagay iniwan ng kanyang jowa. Tingnan nyo, oh, hindi natigil sa pag-iyak. Siguro kaya naiyak to kasi first time matitreatment ang kanyang buhok. Tapos first time din magugupitan. O baka naman iniwan talaga. O sa lahat ng iniwan dyan at gustong mag-move on, abay dini ka na. Search nyo lang beauty spot. Wait, parang may nagbago sa buhok ni Hazel ma oh.
Oo nga, may nagbago sa buhok ni Hazel. Nag-straight na parang reband.
Brazilian lang yan ma, hindi pa yan totally rebanded. Grabe oh, nagbago talaga yung buhok ni Hazel guys. For the first time. Abay, gumanda talaga ang buhok ng ating si Hazel oh. Wait, magpapagupit din daw siya.
Siguro broken hearted si Hazel. Kaya naiyak. Tsaka nagpaayos ng buhok.
Feeling ko nga ma, broken hearted tong si Hazel na to. Oh, in three, two, one, go! Ang ganda mo, feel na, feel na, long hair ko. Nagbago nga talaga ang buhok ni Hazel, oh. Lalong gumanda at umistraight ang buhok niya. Si Aling Maliit ang gusto fake nails daw.
Niya.
Batang bata pa, alam na alam yung mga ganong fake nails, fake nails na yan.
Daw.
Thank you so much, Beauty Spot, sa napaka-satisfying yung services. Babalik kami dito. Dito na kami magpapaayos ng buhok namin. Kaya kung taga Batangas City ka, dini na ikaw sa Beauty Spot.
Kaya.
Thank you po.
Thank you po.
Ma, mag-thank you ka.
Thank you, ma'am.
Bye, Aling Maliit. Ay, sa Aling Maliit.
Diyan ka na.
Iniwan. Thank you po. Thank you, ma'am.
Thank you po, ingat. Ano si ma'am?
Ayan, pauwi na nga pala kami ng mga mama.
Dito kami lagi magpapaayos. Kaganda na ng buhok ko.
Diba, satisfying talaga tong beauty spot na to. Pati si Hazel, tuwang-tuwa sa kanyang bagong buhok.
To.
Tapos nung uuwi nga pala kami, si Aling Maliit, nagliliptin pa. Tingnan nyo ang kanyang labi pagkakapula.
Pas na, lampas na. Ma, panyo!
Ayos lang.
One eternity later.
Si ma'am.
So guys, nandito na po kami sa bahay kasama si Aling Maliit. Patingin ng hair ng mama.
Oh, ay.
Ah, beauty spot guys. Ang ginawa sa'yo, treatment lang, di ba?
Oh, treatment lang niya.
Parang treatment lang siya guys. O, treatment lang siya guys ha. Ganyan nakaganda. Paano pa kaya pag rebanded na? Kay Hazel, treatment din ah. Ito kasi kay Hazel ay, ano, parang ano, kulot talaga ang buhok hindi ka mata mo. Treatment lang yan ha.
Oh, treatment.
Tapos ang buhok niya oh, naging straight oh, be. Tingnan ang mukha. Ay, ang pangit. <laughs> Yung buhok lang. Be, tumalikod ka na lang. Ganda oh. Ano masabi mo isa sa ano, buhok mo ngayon?
Ma- maganda. Iba siya, tapos gumaan.
Maganda at gumaan ang buhok mo.
Dahil nagupitan din.
Oo nga. Ang ima, ano masabi mo sa buhok mo ngayon?
Nagupitan.
Ay, maganda at gumana ang aking pakiramdam.
Ah, diba? Treatment lang siya guys, ang ganda. Paano pa pag rebanded ang buhok mo di guys? Lalong straight na straight yan. Tapos sobrang nipis.
Ayoko pa ipariban.
Bakit?
Natatakot ako baka masira.
Oo nga, baka masira. Ay, paano sa sak mo? Saka sa Aling Maliit. Sa tingin mo Aling Maliit?
Dapat ilong ang pinapaayos dyan.
Oo, Aling Maliit.
Hindi, dapat mukha maganda kasi ang ilong ko.
Ano? Hmm, maganda daw ang ilong ni Aling Maliit, ma. Aling Maliit, sa tingin mo, sino mas maganda sa inyo? Sa sak mo o ikaw?
Ako.
Ko.
Bakit?
Kasi maganda ang ilong ko, tapos mukha.
Oh, mukha, ay, ay, mukha mo.
Tingnan mo ang ilong, sarap na sarap.
Maganda. Oh, sarat daw. <laughs> Oh. <laughs> Wala ka pala, be. Ay, na ano ka ni Aling Maliit. Oh, ano sabihin mo?
four hundred namin. five hundred namin!
five hundred. Ayoko. Kaya guys, thank you so much sa lahat na sumusuporta sa amin. And don't forget to...
Like, share, and subscribe!
Ay, Diyos ko po, kalakas ng boses.